Punta muna kami sa ospital at magdonate muna ng dugo si partner. Kita-kits tayo doon.
Very good day mga kapatid. Tara, samahan nyo kami. Papunta kami ngayon sa ospital at meron dong blood donation. Magdo-donate nga pala ang aking partner. Pero bago muna ang lahat, luma muna. Pagas muna tayo. At ito, nandito na kami banda sa may highway. Papunta sa ospital. Siyempre, medyo dahan-dahan lang tayo at paliko na tayo dito. Papunta sa mall. Meron kasing daan dito papunta sa ospital. Shortcut. Yan. Buti na lang mapagbigay yung mga sasakyan dito.
Nandito na kami sa ospital para mag-donate ng dugo.
Pero syempre, kakain muna kami. Para may lakas habang kinukuha ng dugo yung partner ko.
One.
Kasi ko, bawal ako ngayon eh. Kasi wala pang one year yung huli kong pagpapatato.
Kain muna.
Yan, at naka-order na nga pala kami. Ito nga pala yung order ko, yung paksiw na lechon at saka pusit kay partner. Ang maganda dito, mura mga paninda nila kasi fifty-five lang yan.
Kain.
Meron ng kasamang soft drinks.
Pusit. Sa kawali. Kalit yung paksiw.
Isang bayad, isang sinigang na bangus daw po sa
Solid. Drinks. Kain muna.
At yan, tapos na nga kaming kumain.
Soft drinks.
Uubusin na lang namin tong soft drinks. Tapos pupunta na kami sa loob ng ospital. At kanina pa nagsisimula yung blood donation. nine A M to three P M lang kasi sila dito. Ayan, buti nakahabol pa kami kasi mga one thirty na niyan eh. Yung iba nagpa-pack up na kasi kukonti lang yung mga taong pumunta. Yan ang nagpi-fill up na nga si partner. Yan, at chinecheck na nga si partner kung merong toyo. Yun nga pala ang pandetect nila kung malakas ang toyo nito. O yan, mukhang positive naman, nakapasa. Yan, at magsisimula na ngang kuhaan ng dugo si partner. Ang maganda dito, meron silang freebies. Meron silang pack lunch ng one piece chicken ng Jollibee. At meron ding libreng tubig at damit. Kaya talagang gaganahan ka mag-donate ng dugo kasi meron silang remembrance.
Tapos na, tapos na makuha ng dugo. Yan, tatanggalin na. Tatanggalin na. Tapos na. Yan, tinatanggal na.
Hawak ko ako dito. Ate, hawakan niyo.
three minutes muna bago tumayo. Yan, at tapos na nga pala. Nagpi-picture taking na lang sila dito kasi wala nang dumadating ng mga tao, nagpa-pack up na sila.
After ng blood donation, nandito na kami sa S M, oh. Pasyal muna kami.
Yan, dito kami sa bilihan ng helmet sa Spyder. Parang naisipan namin bumili ng helmet eh. Yan.
Ito hindi talaga mura eh. Pag medium, hindi talaga.
Ayan, at bago umuwi, napunta sa Spyder, pabili kami ng helmet. Ayan, oh.
Ma'am, ito po yung acknowledgement, ma'am.
Ito yung large. Yan, ito yung sa akin. Ito yung isa kay partner. Yan,
Kasi
yan, large. Okay, thank you Lord. Yan, ito yung bagong bili namin, ano. Pauwi na kami. Nagastusan kami. Ayan, oh. Pauwi na, pauwi na. Mag-unboxing lang kami ng pinili namin sa S M. Ay, ito yung Spyder ko na yan, parang mask yan, mask. Tapos ito yung helmet namin. Yan, ah. Oh, sige, buksan na. Yan, oh. Yan ba yung sa'yo? Tingnan muna namin. Ito nga pala yung kanya, half face. May kasama na rin siyang ano, lagayan, yan. Yung sa akin, love, ito. Bubuksan niya na rin sa akin. Ito naman yung sa akin. Meron na siyang libreng ano, clear lens. Yan, freebies yan. Si Spyder. Ito yung sa akin. Yan. Yun. Ewan ko kung blue green ata to o emerald green yan. Tapos meron siyang smoke lens. Thank you Lord. Thank you Lord. Nandito lang muna. Kaya sige. Thank you Lord. God bless po sa atin lahat.